Mga whole chicken. Mga cakes. Sorry. Ito gusto ko. Ito, masarap to mga trops. five seventy-five. May mga fresh baked. May mga naka-sale. Mm, mga patatas, four fifty. Ito, strawberries. Hanap tayo ng medyo ito. Mga saging pala dito, five dollars. Pero meron pang saging sa bahay. Avocado, two fifty. Ito pala, twenty-four pack. Masarap to. Magkano ba to? five dollars. Ito lagi na ang binibiling patatas, three eighty. Carrots, two forty. Mura yung mga minced beef, seven dollars lang yan, oh. five hundred grams. May mas mahal, thirteen. Pero one kilogram. Mm-hmm. Meron pa kami niyan. Cubes. Ito ang bibilin ko, pork. sixteen fifty. Hanap tayo ng medyo konti yung taba. So, spare ribs. Ito na lang. fifteen twenty. May mga buo din. Pero mas mahal syempre. Meron pala dito mga ano, yung mga ilulutuin mo na lang. Ito pala yung lagi namin binibili na wings. Meron pa kami pero papakita ko lang. Ay, one kilogram. seven dollars per kilogram.
Hinahati-hati lang namin bago i-freeze. Wala silang gardenia pero may mga tinapay pa rin na ganito. Mm. Oops, sorry, no worries. Mm, mga mahal yung mga breads nila pero maraming mura. Basta maghanap lang kayo ng Coles na brand. Ito na lang. three dollars. Cereals. Ito lagi naming binibili. Mm, Milo lang, eight dollars. Hanap tayo ng ibang flavor. Ito pala, masarap to. Lamington Fingers. two seventy. Sarap yan. Ito, masarap din to. May iba't iba din mga katulad nito, mga mini jam. Isang buong banana cake. Seven dollars. Mga, mga muffin din. Masarap yung mga muffin na yan eh. Bili nga tayo isa. Mango chocolate. Ito nga, salted caramel, oh. seven fifty. Ah, medyo mamahalin na mga kebab. Tapos ito mga sausage nila, beef sausage. Okay naman yung lasa. Bili tayo ng sausage. Bili tayo nito parang parang seedless longganisa. Tikman natin yan. Kung may mga anak kayo, ito yung mga presyo ng Oreo. four dollars, five dollars yung original. Ito yung mga malalaki. fifty. Tim Tams, four fifty. Um, Coles Jasmine Rice.
Ito lang binibili namin na toyo. Lang din binibili namin. Hindi na kami bumibili ng mga branded na stuff. Hmm, black peppercorns, two fifty lang. Basta Coles yung nakasulat. Mura yan. Compare mo sa branded, five fifty. Samantalang pag Coles, eight fifty, ganyan kalaki. Ay, ito pala, six fifty. six fifty Coles. Compare mo dito, eight fifty. Hindi kami halos bumibili ng mga stuff dun sa Asian aisle kasi mahal dun. Ito mga binibili namin. Mantika, ito lang din. Oh. Coles lang binibili namin. seven forty. Compare mo sa branded. Coles, seven forty. Tapos itong mga to, actually mura din. Ito, thirty-two. Branded mo, mahal. Pero yun nga lang, karamihan mahal. Spam. Orange juice namin, ito lang. Sarap yan. one fifteen. Pwede na to.
Ang sushi. Hmm, Daisho. Okay. Try namin ito. seven dollars, one kilogram spring roll. Saka mini dim sum, beef, two thirty. Meron pa iba pero ito muna. Walang beef spring roll, sayang. Yakult, nine fifty. Sampu na. Chips. Ay, may chicharon pala dito mga trops. You know, two dollars lang. Sarap yan. Parang sa Pinas lang. Wala, masarap tong popcorn na to. Bili tayo. Bili tayo nito. Pa-sale. Spam. Wala nga palang maling dito sa Coles. Mahal nga pala dito yung mga Maggi. Pero may mga murang mga Coles brand din. Ice cream. Five dollars lang. Mahal nga pala yung mga kape dito. Yung Nescafe dito, yung gold fourteen. eighteen. Ito, seven fifty. May mga three in one. May mga naka half price, oh.
Sana magka-idea kayo, pero pwede nyo i-check yung prices online. So that's it for this video. Kung may mga tanong kayo kung ano yung mga prices ng iba, uh, magsabi lang kayo. Tapos try din naming mag, uh, uh, mamili sa Aldi and sa Kmart. I think sa Kmart namili na kami. May video na kami about that. And that's it.